May nakita ko sa reels ko kung saan yung simpleng pika mo ay papasarapin nila. Ngayon, masarap nga ba talaga? Sulit nga ba talaga to? Since nalaman ko na malapit lang to sa amin, sa Imus Cavite to, actually 1 <laughs> hour away from me. Pero, worth it nga ba to? Tignan natin kung talaga magugustuhan ko at masarap nga ba para di na kailangan puntahan ng iba kung hindi. Let's put this to the test. Pero bago yun, follow nyo muna ako sa page natin.
Area tulad ng Pika ang kayang gawing espesyal dito sa Albaik Arabic Cuisine na located lang sa Imus, Cavite. Madalas ko nga lang ito mapanood sa social media na usong-uso.
Imus Cavite? Di na ako nagsayang ng oras, pumunta na kagad ako sa 7-Eleven. Barbecue. Oh, eto. Cheese or barbecue? Pili.
Walang black.
Ha?
Black.
Black tangi. Hindi ka makakalakad. Bili daw ng sitog na green. Ayan, sitog na green. Wala nang green, red na lang.
Gusto ko green.
Wala nang green, red na lang. Gabi na rin yun nung nakapunta ako kasi open naman nila ay 5 p.m. onwards, pero ang problema ko lang ay medyo masikip yung daan. Baka may alternate route pero pinadaan ako nito sa masikip na daan kaya medyo natagalan talaga kami. At pagpunta namin talaga naman dinudumog to, ang daming tao. Nakita ko din personal yung mga ginagamit at talaga namang pang ibang bansa. Ngayon gusto ko lang subukan kung masarap ba talaga to kasi hindi talaga ako fan ng mga ganitong klase ng pagkain kasi hindi ko lang siya trip yung lasa. Ngayon, gusto ko lang maiba yung taste natin ngayong gabi kaya sige, try natin. Nilagyan na nga nila ng mga sahog nila. Nilagyan na nila ng sibuyas, pipino, yung beef, pati yata manok, hindi ko alam eh. Pati syempre yung garlic sauce nila. Ayan, may mga iba-iba din tinitinda sila tulad ng biryani, yung mga, hindi ko alam tawag dun, eh, parang sa Turks, ewan ko, <laughs> hindi ko talaga alam tawag. Ang gusto ko lang dito, matikman kung masarap ba talaga yung ginagawa nila sa pika. Kasi mahilig ako sa mga ganitong klase ng pagkain. Pero kung haluan mo ng ganitong klaseng mga pagkain din, ewan natin, tignan natin kung masarap ba talaga. Parang nacho style, parang ganun. Ayan na, kita nyo yung itsura nan. Tignan natin kung masarap. Wow! After 1 hour. Grabe guys, 1 hour ang inaabot ako kasi ang dami nga naman talagang tao. Talagang pinipilahan, no? So, eto. Sana worth it. So, eto lang naman yung isang oras naming hinintay. Pero sige, understood kasi maraming ang tao. Pero at least matitikman na namin.
Mmm! Sarap! Yummy!
Ay, ano to?
Love, napakalaki naman yan.
Oh, syempre, ganun talaga.
Kakainin mo yan?
Oo. Oh. Ano gusto mo gawin ko dito?
Game. Sige, pag yan, nalaglag. Yummy!
Guys, worth it naman. Masarap.
Sarap.
Masarap naman. Masarap.
Ay!
Uy!
Ay!
Nakadukot na yung bata. No!
Love, ako na unti sa'yo. Parang matatabo naman yung kotse.
Yummy!
So ayun, hindi naman kami na-disappoint at talaga namang masarap. Uulitin ba namin puntahan to kahit ganun kadami ang pila at kahit ganun kami katagal naghintay? Oo. Promise. Worth it. 150 lang ginastos namin dito. Well, hindi kasama yung pika, syempre. Pero masarap talaga.
Guys, honest review, hindi ko sabihin pag di masarap. Masarap talaga.
Masarap talaga. Ngayon ako na
Worth it. Siguro ang pinakayoko lang dito, walang parking.
Worth it yung
Walang parking, tapos ano siya, tagal namin naghintay. Pero kasi nga dahil crowded nga, ang daming tao. Pero worth it. Masarap talaga. <laughs> Bawal ka nan.